Dito sa Dorado, kuya, magkano kilo?
Parehas din po.
Ah, pare-parehas?
Wait, oo. Wait lang ah. Landay lang mag-withdraw.
two sixty.
Kaya metal plastic.
Ha?
Metal plastic.
Oo.
Okay.
Kaya ito dapat ikarahan.
Lalaki ng mga isda rito.
Pre, palinis daw yan.
Ito tawag di, kalanis.
Kananis ang tawag dito.
Cuttlefish.
Ay, yung ganyan lobster na maliliit, magkano yan?
Palinis namin ah.
Alimango ba yan o alimangong dagat?
Oh, ah, king crab.
King crab?
Pwede, pwede lang.
Ah, meron pa ang king crab.
Ito? Parehas din.
Katapusan na eh, no?
Pre, pakilo nga to, pre.
Anong isda to, boss? Anong isda? Lilac? Magkano kilo, kuya? Hi! Good morning mga ka-Onyx and good vibes sa inyong lahat. Narito tayo ngayon sa bayan ng Basco, Batanes. At syempre, gaya ng dati, bibisitahin natin dito ang kanilang public market at alamin natin kung marami ba silang seafoods and kung mura at sariwa ba ang kanilang mga seafoods dito. Syempre, bukod doon, papasyalan na rin natin ang kanilang mga tourist destinations, no? Kilala natin ang Batanes na isa sa mga tourist destinations dito sa Pilipinas. Ganito pala talaga dito sa Basco, Batanes o sa Batanes Province, ang kanilang mga karne, mga isda ay sa mga bahay-bahay at mga kanto lang ng kalsada ibinibenta. Gaya ng makikita natin ngayon, ito, ito yung isang kanto rito na binibentahan ng mga karne naman, kung makikita natin. Ito. Magkano boss ang kilo ng baboy nyo?
three ninety.
three ninety? Ah, okay. O, ganun pala yung mga presyo nila dito ng baboy. Pero I'm sure wala ritong A S F. Itong isa, makikita natin sa bandang kaliwa ay tindahan din ng mga baboy na isang bahay. Ayan. Halos kada bahay ay meron mga tindang panindang mga isda. Tignan natin dito, tanong tayo rito. Kuya, magkano kilo ng baboy niyo rito?
three ninety.
three ninety. Ah, wala namang A S F pa rito, no? Wala pa naman. Okay, thank you. So wala raw mga isda pa ngayong umaga, baka mamayang hapon pa. Isa ito sa mga tinitinda ng isda rito. Isang bahay lang rin ni Kuya. Tama kuya, no? Isa sa mga tindahan ng mga isda. Okay, so balikan na lang natin mamaya. Balikan na lang natin mamaya kung may makita tayo mga isda rito. Pero punta tayo dun sa dulo, baka mayroon tayong makita mga seafoods.
Isa pala sa mga kultura ni-, nila dito sa Batanes ay ang kanya-kanyang walis ng mga kalat tuwing umaga. Kaya sila nanay narito ngayon ay naglilinis ng mga dahon, mga basura sa kalsada sa tapat ng kanilang bahay. Yun yung makikita natin sa mga tao dito. Tama, Nay?
Ah,
Okay, thank you, Nay. Salamat. Wow, napakaganda ng kanilang pier dito sa Basco, Batanes. Para tayong nasa ibang bansa kapag ka narito tayo sa Batanes Province. Napakakaunti lang rin ng mga tao dito sa Batanes. Kung makikita natin sa mga kalsada, hindi ganun kadaming mga tao. Nakikita lang natin ngayong umaga ay yung mga nagwawalis, yung mga nagmumotor, siguro yung ibang may mga activities na gagawin pa. Ito isang bahay din na tindahan ng mga karne, gulay. Ang tanong tayo kung magkano. Baka. Baka yan, kuya. Baka po. Magkano po kilo ng baka nila rito? Ah, two seventy ang kilo ng baka.
Mm. Mix, basta mix.
Mas mura pala ang kanilang mga karne ng baka dito. Biro nyo, two hundred seventy lang. Pero mahal ang kanilang baboy din, ano? three hundred ninety. Marami na rin sila ditong mga hotels gaya nitong makikita natin. Itong nilalakaran natin ngayon ay ang tinatawag nilang Abad Street dito. May, dito raw maraming mga seafoods na ibinebenta sa mga kalsada rito. So, tignan natin dito, kagaya nito, ano. Ah, ito lang kanilang mga isda ngayon. Kuya, wala kayong mga dating na isda ngayon?
Eh, wa- wala, wala ngayon.
Wala po ngayon. Kailan po kaya ang mga ano oras po mamayang hapon?
Baka mamayang hapon. Mga alauna ganyan. Mga yellowfin.
Alauna. Oh, mga alauna. Pero minsan pagka umaga meron dito.
Oh, minsan meron. Depende kung kailan sila babalik.
Ito lang yung kanilang mga isda ngayon dito. Tanong tayo rito kay Kuya. Kuya, magkano kilo ng isda?
Ay, tatlo one hundred. Tatlo one hundred.
Tatlo one hundred ito. Tat anong isda to?
Flying fish.
Ah, flying fish. Magkano kilo kuya ng, ano tong isda kuya?
Ano yan? Balo yan sa Manila, Maynila.
Ano? Palo.
Balo, Tagalog.
Magkano naman dito?
one fifty.
one fifty, isang kilo. Okay. So, ito lang yung mga isda nila ngayon. Medyo minamalas tayo. So, balikan na lang ulit natin sa mga susunod na araw yung mga seafoods nila rito sa Abad Street at doon sa lalakaran pa natin na malapit sa airport na kalsada. Magtanong tayo rito ng mga tindang karne nila.
Mga five seven mo malangon.
Magkano po ang kilo ng baboy, kuya?
three ninety.
three ninety. Ah, okay. So ito ay sa isang sasakyan lang siya nakalagay yung kanilang panindang baboy naman. Ito pala yung pinakapalengke dito sa Basco, Batanes. Subukan natin pasukin itong palengke nila. Tignan natin kung ano yung laman ng palengke nila rito. Ah, meron din sila mga baboy pala rito. Pork. Kano kaya ang pork chops? Gulay, prutas. Ah, hmm? May mga prutas at gulay sila. Walang mga isda dito, ate. Wala. Okay. So ito lang yung kanilang tinda rito. Meron din silang mga bigas. At yun, iba-ibang klaseng gulay. So, ganito lang siya kaliit yung kanilang uh, public market dito. Paglabas lang natin ng palengke ay meron na rin mga tindahan dito sa mga bahay-bahay katabi niya. Makita natin may mga fruits and vegetables din sila dito sa kaliwa natin at dito sa kanan natin. Yun pala yung kanilang public market dito. Kaya kalimitan ng mga nagtitinda ng gulay, ng seafoods at mga karne dito ay mga nasa bahay-bahay na mga residente dito sa Basco, Batanes. Ito malapit lang rin sa kanilang public market. Meron din mga panindang iba-ibang klase. Wala tayong nakitang mga seafoods sa kanilang public market. Kung makikita natin, halos napakaliit lang pala ng kanilang public market dito. Mga gulay lang ang kanilang ibinibenta. Kaya itong street na to na ating pupuntahan, dito natin makikita ang mga ibinibenta nilang mga seafoods. Sariwa daw yun, ano? Galing pa mula sa dagat. Kaya tignan natin yung mga nagbibenta ng mga seafoods dito sa street na ito. Nandito na tayo sa street na ito, uh, six thirty A M Medyo marami ng tao. Ito yung mga street nila dito sa Basco, Batanes. So makikita natin na uh, marami na ring tao ng ganitong oras. At yung mga bahay nila, kung makikita natin, puro bato halos lahat yung bubong nila. Bibihira lang yung may mga yerong bubong. Ito ang isa sa mga pwesto na tinitindahan ng mga isda rito. Pero ang sabi ng mga tao ay walang tinda ngayon. Makikita natin mga kaliskis pa ng mga isda. So naubos na yung paninda kaya wala silang isda ngayon.
Ito ang kanilang mga tricycle dito. Uh, ang tinatawag nila dito ay tricycle for uh, tour. Alam nyo ba na ang tricycle dito sa Basco, Batanes ay para ding Grab taxi sa Metro Manila na kailangan mo silang tawagan para ka bigyan ng serbisyo. So, naka-standby lang sila sa isang lugar at hindi sila umiikot sa bayan ng Basco. At kung kailangan mo sila, kailangan mo lang silang tawagan at saka kanila bibigyan ng serbisyo. Subukan natin balikan ngayon ang kanilang kalsada rito, ang Abad Street at yung isa pang kalsada malapit sa pier kung meron na silang mga seafoods na available. Malapit na tayo ulit sa kanilang kalsada ng mga seafoods. Siguro pwede nating tawagin itong Road Seafoods Market. Magkano kilo dyan, kuya?
Saglit lang.
Wala lang yung ibang malalaking isda.
Wala.
Wala na. Yan na lang.
Okay.
Wow.
Ito.
May mga lumang bahay na bato sila rito na makikita pa rin natin. Yung iba makikita natin yung kanilang bubong ay napakakapal na kogon, ilang patong-patong na kogon. Kaya napakatibay, pinatibay para sa mga bagyo dito. Pero mukhang inaalat pa rin tayo dahil <laughs> mukhang wala pa rin dumating na mga seafoods dito sa kanilang Road Seafoods Market. Tayo na ang nagpangalan yan mga ka-Onyx, Road Seafoods Market. Ang malas talaga natin. Second attempt na natin ngayong araw pero wala pa rin tayo nakita mga seafoods dito sa kanilang mga kalsada. Try na lang natin ulit next time tomorrow. Good morning. Ngayong araw ay muli nating susubukan dito sa kanilang Seafoods Market Road kung makakakita tayo ng mga fresh and of course mga malalaking seafoods. Pangatlong attempts na natin to mga ka-Onyx. Sana naman ay hindi tayo mabigo ngayon. Itong harapan natin ay ang airport dito sa Basco, Batanes. At ito yung kalsada na kung saan maraming mga seafoods. Titignan natin ngayon kung marami tayong makukuhang seafoods ngayong umaga. As usual, makikita natin ang mga tao rito na talagang naglilinis sila tuwing umaga. May mga dalang walis, dustpan, yan.
Ganito talaga ang kultura dito sa kanila, sa Basco, Batanes. Every morning, marami tayong makikita mga nagwawalis, naglilinis ng kanilang mga kalsada. Kuya, wala kayong mga bagong dating na isda. Yan lang po.
Ay, wala eh.
So, wala kayong darating na yung mga malalaki? Tuna, ganon?
Oh, mayroon nandun sa kabila mga, mga, sa mga daan.
Sa, Abi, sa Abad Street?
Oh, hindi, dito yung daan na to.
Mga anong oras kaya yan?
Ano, mga mga alas diyes, mayroon na sila.
Alas diyes. Kala ko ngayong umaga meron. Balik.
Doon sa may dulo, baka mayroon na yan.
Ngayong umaga.
Oh.
Okay, salamat po. Thank you. Medyo wala pa yung mga seafoods nila sa kanilang kalsada dito. Kaya tingnan natin doon sa bandang dulo, baka meron, meron tayong makitang seafoods. Kalimitan na nagwawalis sa kanilang mga kalsada ay mga senior citizen na lalaki, senior citizen na babae. Wow, nakatiming tayo rito ng mga seafoods. Ang lalaki, grabe, tignan natin. Wow, ito.
Yaw, tatlo ka kilo. Tatlo kan asa.
Magkano kilo niyan, kuya? Magkano kilo, kuya?
Boy! Boy! Kano daw dito? Boy! Ah, kano dito?
Magkano daw, ate?
two ninety po.
two ninety? Lapo-lapo yan, ano? Oh. Wow. Grabe.
Ayan, sige. Apat, one kilo.
Sa pala yan? five hundred.
Oh, yan, yan.
Okay. Okay.
Ito masarap yun.
Sarap yan. Kuha nyo na ba? Ay, plastic naman.
Lobster. Pare sa muna eh.
Sila, si Pasal po eh, hindi katapusan.
Isang isda ito? Ito.
Pag buhay yan, mahal no?
Mga pinagkatapusan niya.
Ay, pag buhay?
Oh. Mahal no?
Ay, parehas din.
Katapusan na eh, no?
Saka ito.
Katapusan na.
Pre, pakilo nga to, pre. Ay, pwede ma'am. Kaso, madami po yung nakapila. Kung maantay niyo.
Sarento na to, pre. Sarento. Mahaba na yan. Laki no?
Ba't yung iba sa yung
Anong isda to, boss? Anong isda? Linak? Magkano kilo dyan, boss? two fifty.
Pira?
twenty. Sobrang
three twenty? O, sige, sige. Balik ko yung pera. Tapos ito?
At saka eight seventy.
eight seventy. Sige, mamaya balik yung pera. Deliver ko muna.
Meron pa?
Ay, meron pa. Oh.
Si sakto na three hundred. Yung mas malaki.
Ito lang.
Uy! Uy! Buhay pa!
Wala na mga Yan na, okay na yan.
Buhay pa.
Yan. Yan. Sabi ko?
Boss, yung ganito nyo, magkano ang kilo niya?
five hundred, sir.
Ang kilo. Pusit yan na malaki, ano?
Ah, uh, kananis yung sa ano.
Pwede ba yung ano?
Tawag dito sa mainland, tol?
Pakalis, palinis namin.
Ah.
Ah,
Pre, palinis
ito tawag dito, kananis.
Kananis ang tawag dito.
Cuttlefish.
Ay, yung ganyan lobster na maliliit, magkano yan?
Namin, ah.
Yung ganito, eight hundred.
Ang kilo? Nakuha na yung dorado nyo na yon?
Dorado.
Yung grupo namin.
Ah, pero magkano ang kilo niyan kung sakali?
Kasama to to.
Dorado,
seven forty po lahat.
two seventy yan.
Ha?
two seventy.
two seventy yung dorado. two seventy. Yung ganito kuya, isdang bato-bato?
Opo.
Magkano sa isdang bato?
Uh, two thirty kilo po.
two thirty kilo. Parehas siya, no? Pati yung isang yon, yung malaki.
Opo.
two thirty. two hundred thirty.
Pa kilo nga to, pre.
Yan, alimango mo kuya na yan.
six hundred po.
Alimango ba yan o alimango dagat?
Uh, king crab.
King crab?
Ito?
King crab?
Meron din ba?
Opo. Pare, pare-parehas lang din.
Ah. Ito na lang po yung panty.
Yung ano?
Yung red?
Ito?
Oo.
Ay, ito.
Maya maya ba?
Hindi.
Magkano kilo ng surahan?
two hundred thirty po.
two hundred thirty itong surahan.
nine hundred
Pero masarap to pang ihaw talaga, no?
Oh, pang ihaw talaga yan.
Surahan. Anong isda naman yan?
Naka ano na yun, sir?
Trigger fish.
Trigger fish?
Pakol sa Tagalog.
Pakul. Magkano naman ang kilo niyan?
Parehas lang din po sa surahan.
two hundred thirty ang kilo.
Pag naihaw yan, Automatic na ano yung balat niyan.
sarap. Matatanggal. Malangis-langis.
Kaya hindi na ano yung laman niya.
Hmm.
fifty, ma'am. two thirty. Mga kiss lang.
Alauna lang huli yan, ng madaling araw.
Kaya fresh pa sila.
Ano yan? Ah, lambat o kawil?
Pana lang ba?
Pana? Puro pana lang lahat ito? Pinana nyo lang dito sa <laughs> sa dagat nyo. Ayos ah.
Red. Isa pa.
Pana lang. Wow! Grabe! Nakakita rin tayo ng seafoods nila dito, no? So, sa wakas, nakakita rin tayo ng mga seafood. Sobrang sariwa. Kaninang madaling araw lang nakuha. Mga one P, one A M. Then yun, binibenta na nila six A M dito sa kanilang kalsada sa Basco, Batanes. Tingin pa tayo dun sa Abad Street kung meron din tayo makikitang mga fresh at mga murang isda na napakalalaking mga isda. So, grabe. Merong mga lobsters, king crab. Wow! Wow! Narito lang ang kanilang plaza, ang munisipyo. Napakaganda. Grabe. Kailan pa ito huli, kuya?
Ha?
Kahuhuli lang nito?
Oo, kahapon. Parating lang namin
Ah, kararating nyo lang ngayon. Magkano kilo sa tuna?
two sixty.
two sixty. Hiwa-hiwa na yon. Okay. Laki, tuna. Itong dorado. Dito sa dorado, kuya, magkano kilo?
Pare-parehas din po.
Ah, pare-parehas?
Wait, oh, wait lang ah. Landay lang malibre.
two sixty.
Kaya metal plastic?
Ha?
Metal plastic.
Oo.
Okay.
Pareho to dapat ikarahan.
Lalaki ng mga isda rito. Tuna.
Ito kuya, anong isda ito?
Dogtooth tuna yan.
Ha?
Tuna.
Tuna din ito?
Dogtooth tuna tapos ito yung yellowfin.
Ah, ito yung yellowfin. Ah, ibang klase ng tuna naman ito. Ito. Parehas din, two sixty din ang kilo. Itong malaking pula, anong isda?
Hindi ko alam yung Tagalog nito eh.
<laughs>
No, red snapper.
Snapper. Red snapper.
Snapper yun.
Red snapper. Ganon din ang kilo, no? two sixty din. Lalaki.
Tara.
Dito lang yan huli kuya sa dagat ninyo ng Basco.
Na nakakuskus tanigi Pipilos na.
Lalaki. Grabe. Tanigi. Asan ang tanigi nyo dito kuya? Ayun. Tsaka yun, tanigi. two sixty ang kilo lahat.
Punda punda billion lang to eh.
Kuha.
Laki oh.
Nato ko na nahin si Doktor na ipadbangon ko bubog ta. Ay, Yung hapas kami, makabiya kami sa mga bida among.
Anong isda to kuya? Molmol?
Ah, parrot fish po.
Parrot fish. Magkano ang parrot fish mo?
two thirty lang po.
two thirty? Parehas yan dito. Parrot fish din ito.
Apo.
Kulay brown lang siya. two thirty din. Pati yung mga yon. Ay, itong lilac ba to?
Ewan ko sa ano.
Lilak sa ibang bansa yan. Ah, sa ibang lugar, lilak.
Ah,
Lilac. Magkano ang kilo dyan?
Kabisayaan yata.
two forty po.
Ah, two forty. Lilac. Ano to? Balat na talaga tong isda o binalatan lang?
Binalatan na yan, sir.
<laughs>
May ano yan. May jacket yan.
Isdang bato. Magkano sa isdang bato mo?
two thirty lang.
two thirty din, isdang bato. Ito ay lobster.
Yung lobster na maliliit, undersize, six hundred lang.
six hundred. Ah, six hundred ang undersized na maliliit.
Tapos yung
Bagong huli lang to kuya.
Hmm.
Grabe, lalaki yan, no? At kapupunta nyo lang rito.
Kanina umaga.
Kanina umaga, andito na talaga. Wow! Nakachempo rin tayo ng seafoods nila rito. Nakakatuwa at nakakamangha dahil sobrang lalaki ng mga seafoods at sariwang-sariwa. Ayan, mga ka-Onyx. Sana ay nag-enjoy kayo, may natutunan sa videong ito. Hanggang sa muli, maraming salamat.